Naglabas ng pahayag ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ng Department of Agriculture sa mainilagay na ilegal na estruktura ng Chinese Coast Guard sa timog na bahagi ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Sinabi ni Nazario Briguera, spokesperson ng B F A R, kinukundena nila ang ginawa ng C C G na magdudulot ng panganib sa mga maliliit na mangingisda na pumapalaot sa nasabing karagatan. Punto ni Briguera, posibleng pumulupot sa propeller at makina ng bangka ang mga floating barrier. Bukod dito, mahahadlangan din ito ang hanap buhay ng mga maliliit na mangingisda.
The mere fact na parang uh, tinatanggalan sila ng karapatan doon dahil nilalagyan nila ng barrier ay uh, hindi po ito maganda. At uh, talagang ano na uh, talagang nakikiisa tayo sa iba, sa mga ibang instrumentalities ng pamahalaan, sa ibang mga ahensya ng gobyerno, maging sa Senado, no? Nagpalabas sila ng pahayag na kinukundina natin ito dahil ang uh, bahaging yon ng uh, ating teritoryo ay dapat napapakinabangan ng ating mga mangingisda.
Giit pa ng opisyal, nababahala sila sa posibilidad na hindi lamang Bajo de Masinloc ang lagyan ng C C G na mailigal na estruktura.
So, sana naman uh, ano no uh, kung sino man mga dayuhang bansa na nandun na ano eh, maging responsable, igalang ang ating soberenya at igalang ang ating kalikasan dahil uh, hindi lang naman ito tungkol sa Pilipinas, no? Uh, may interconnectivity ang ating uh, marine environment. Kapag uh, sinira nila ang uh, West Philippine Sea, uh, posibleng sila ay maepektuhan din.
Pinapayuhan naman ng B F A R ang mga mangingisda sa lugar na mag-ingat sa pagpapalaot sa Bajo de Masinloc. Ang grupo naman ng mangingisda na Tugon Kabuhayan ay pinaaksyonan na sa pamahalaan sa lalong madaling panahon ang mainilatag na floating barrier ng China. Sinabi naman ng dating B F A R chief na si Asis Perez, convener ng grupo, delikado ito sa halos isang daang mangingisda na pumapalaot sa nasabing karagatan.
I think uh, maganda itong ginagawa ng ating pamahalaan, ng Philippine Coast Guard. Matatakot yung ating mga mangingisda na mangingisda doon sa lugar eh. Because what they wanted is to shock our fishermen, prevent them from doing what they are doing legitimately. No? So they wanted to stop our fishers from doing the right things. Kung nandun ka doon sa loob, yung mga isdang bato, mga lapu-lapo, you know, yung mga demersal na tinatawag natin. Pero kung doon ka nangingisda sa bandang labas, siyempre makakahuli ka doon ng tinatawag nating small pelagic, yung mga isdang gala, gaya ng tuna, galunggong, hasa-hasa, ganon, at iba pa.
Dagdag pa ni Perez, makakaapekto rin ito sa supply ng isda sa mga kalapit na lugar sa Zambales. Pabor niya ito na putulin o alisin ng Philippine Coast Guard ang mga inilagay na floating barrier.
Sa media interview naman, sinabi ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, na may haba ng tatlong daang metro ang inilagay na floating barrier ng China. Nadiskubre ito ng P C G at B F A R habang nagsasagawa ng routinary maritime patrol noong Setyembre twenty-two ng taon habang sakay ng B R P Datu Bankaw. Sinabi pa ni Tarriela, tatlong C C G's Rigid Hull Inflatable Boats or R H I Bs at Chinese Maritime Militia Service Boat ang nakapasok sa floating barrier ng datna ng mga tauhan ng B F A R. Madalas anya itong ginagawa ng C C G sa sandaling makita ng mga ito na may malaking grupo ng mga Pinoy na mangingisda sa lugar.
Ang ginawa natin, no, when we um, saw the barrier, no, uh, nilapitan natin to. Uh, our media friends who uh, could attest to this. And then we also use uh, at least underwater camera, no, uh, to check kung ano ang nasa ilalim ng ng barrier na to. So, meron siyang maliliit na buoy na nagpapalutang dun sa barrier. And then merong uh, dalawang patong na makapal na parang lubid siya na with a, with an uh, with a diameter of at least one point five to two inches yung diameter na dalawa na pinagpatong siya na meron namang net, no? So, ang tendency, if you're going to insist in uh, proceeding dun sa shoal, maaaring kainin ng propeller mo yung mga net na nasa ilalim ng uh, bar- ng floating barrier.
Sinabi pa ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Tarriela, magsasampa sila ng kaso laban sa Chinese Coast Guard dahil sa mga ilegal na aktibidad nito sa Bajo de Masinloc. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.